May nararamdaman ka ba na sinulat mo? Ay! Kahit magpaalam ka, wala kang karapatan.
Yeah!
Nasaan si Henry?
Uy, eto si Lola! Lagot ka!
Pinuputol ko ng koneksyon yung dalawa. Wag na wag niyang bubuyuin dahil walang pagmamahala na magaganap dito.
Ha?
Bakit? Nag-aaway.
Nag-away?
Bakit pinapagalitan sa'yo?
Puro ka lang ganyan.
Kaibigan,
Lola, ano ba
Bata-bata mo pa.
magkaibigan nga lang po kami.
na?
Ano?
Lola!
Kaibigan lang po kami.
Sumasagot ka ba kayong bata ka? Ha?
Lola, ba't ba nagagalit ka?
No?
Oo, oo, oo.
Oo, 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 oo.
Lola, ba't ba naman paano ka ng Lola?
Itong bata na to!
Ano ba nangyayari kasi?
Lalabas lang naman ako eh.
Bakit ka lalabas? Kikitain mo?
Ay!
Hindi po.
Pinagbawalan na kita. Ha?
Lalabas lang.
O, ano gagawin mo sa labas?
Magpapalamig.
Uy!
Papalamig?
Papalamig!
Kumuha ka buko. <laughs> Papalamigin kita. At saka yelo.
Ilagay mo sa ref, Lola.
Magpapalamig daw Lola, oh!
Lahat ng pagtatama ko, minamasama mo.
Lagi ka na lang galit sa akin, Lola. Hindi ko naman gusto si Henry.
Sa ngayon. Pero kung hindi kita babantayan, baka mahalin mo yon.
Uy!
Oo nga,
Uy!
Ay, aalis na lang ako.
oo nga, oo nga. Ano yan? Ano yan?
Uy, maleta.
Kaya pala may maliit aalis ka? Saan ka pupunta?
Sa iba ko, sa iba ko, Lola. Mabait yon, hindi kagaya mo.
Ay!
Oy! Bastos kang bata ka?
Lola!
Halika, halika, sumama ka. Dapat pinaano ko. Sumama ka, halika. Halika, ihahatid pa kita. Halika. Ha? Hmm, halika.
Uy, kinurot.
Halika.
Lola, baka naman na.
Asa si Henrik? Dahil kay Henrik kita mo, nagbago ang ugali mo! Henrik!
Uy! Lola, baka ma-high blood ka naman.
Uy, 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 bumabagal, uy.
Oh.
Uy, ano yun mo?
Lola, ako
Tulungan mo, tulungan mo.
Tulungan mo.
na Lola.
Buhatin niyo, babastos niyo. Wala kang... Hoy! Hoy! Tapos ka na! Kita mo? Anong ginagawa mo sa apo ko? Nang dahil sa'yo nagbago ang apo ko!
Uy, uy.
Uy!
Uy, nagbe-bless na.
Ba't parang mabait ka? Ba't parang mabait si Lola?
Nagbe-bless na.
Ang bilis! Nang dahil sa'yo, nagbago na ang apo ko. Sinasagot ako at ngayon maglalayas. Anong ginawa mo?
Oo, lumalapit, lumalapit Lola, lumalapit.
Oh, Lumapit, lumapit.
Lumalapit, Lola, oh.
sabi mo, aalis ka, ba't umuwi ka sa kanya?
Uy.
Siya ba ang tahanan mo?
Kak...
Hala, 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 sumayaw.
Buwisit ako. Ganyan pala ang ginagawa niyo dito, lalo na kung wala ako.
Eh, Lola, tama ka.
Anong ginagawa niyo dito? Mga barkada ba kayo to?
Hmm.
Parang mga galing kayo sa basketball, ang mga asim niyo!
Hala.
Lalo ka na magkatumawa! Gabi na, mukhang may araw ka. Ikaw, anong gagawin mo ngayon dito? Aalis daw? Ha? Siguro magtata... Magtatanan kayo!
Magtatanan! Magtatanan!
Oh!
May maleta! May maleta!
Magtatanan!
Uy, ano sila?
Magtatanan! Magtatanan!
Oh, ano yan? Oh, wala naman. <laughs> Bibigyan kita ng check isang milyon. Lumayas ka na sa pamamahay na to.
Uy, Uy, pero si Sir Givin walang, walang editor.
Wag muna.
Ikaw, dahil sa mga pinaggagawa mo, sa kalandian mo, ha?
Uy! Tara.
Sa kalandian mo, masira ang pamilya natin.
Uhuy.
Tama.
At ikaw, nang dahil din sa kalandian mong kakalive mo, masisira ang pamilya natin.
Tama.
Ano kala mo?
Natin? Ah, pamilya mo ba yan?
Hindi ako, ha?
Pamilya?
Hindi, hindi, hindi siya kapamilya.
Namin. Namin lang.
Akala ko aso natin siya.
Grabe ka naman.
Akala mo hindi ko inaaral lahat ng galaw mo? Nalaman ko kahit mag-isa ka nagla-live.
Uy!
Oh. Na! May pahiwatig ka. I-cellphone ko kunin mo. Anong akala mo? Hindi ako nag-iimbestiga? Ano sabi mo? May gusto ka dito? Wala? Wala?
Uy.
Wala.
May resibo.
Ayan. May nag-comment. Touch your hair if may pag-asa, HENJIKO. Tingnan mo ginawa mo.
Uy, uy, sinabunutan. Sinabunutan.
Hindi ka lang bastos ng bypass ka pa. Tandaan mo, sa pamilyang ito, bawal ang bastos.
Uy.
Ha? Masub ka.
Uy, uy. Mali ako.
Kaya Henrik, ikaw, ikaw ang aalis at ikaw ang mag stay Mag-impake ka na.
Uy.
Pinapalayas na kita sa pamamahay na ito.
Uy.
Lumayas ka na, mag-impake ka na.
Uy.
Bakit ka ba ganyan, Lola? Sinumbong.
Laban.
Bakit?
Pinagtatanggol!
Bakit?
Sinumbong na kita sa mga lola ko.
Uy.
Sino? Sino lola mo? Yung mga kapatid kong mga hampas lupa?
Oo.
Uy!
Mabait sila sa akin, hindi mo kagaya.
Uy, uy.
Ganyan ang napapala ng mga bastos na bata. Umupo ka dito. Umupo ka.
Uy. Uy, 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 uy.
Umupo ka. Kakaano mo?
Nakatagilid.
Ay!
Ay, ba't ganon? Ba't? Ay!
Ang bastos mo, tanda-tanda mo na!
Kasi parang figurine. Ano ka dyan? Ano sabi mo darating ang mga lola? Ha?
Oo, dadating. Nagsumbong na ako sa kanila.
Hindi ko nahihintayin. Sunduin nyo at haharapin ko!
Uy, tapang.
Uy!
Sunduin mo.
Sunduin namin.
Oo.
Uy.
Gigil ako sa'yo.
Sunduin natin. Sunduin natin.
Akala mo, ha? Sumbong-sumbong ka pa? Ganyan yung mga kabataan ngayon kapag di nakuha yung gusto nagre-rebelde.
Uy. Tama.
Ikaw parang kumakampi ka pa? Ano, ko-comfort mo?
Uy.
Mga... Ah.
Ha?
Sino yan?
Uy.
Ayan na.
Sino yan? Sino yan?
Ayan na yung mga lola ko kakampi.
Uy. Ba't kamukha mo? Uy. Uy. Uy, ay, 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 bumalentong. Atras.
Hoy! Sino kayo? Bakit nakapasok kayo sa pamamahay na to?
Uy, uy.
Ate! Ate!
Bakit nandito ka?
Masyado kang...
Ay, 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 ay. Ay, nag-up na. Ay, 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 ay.
Teka lang. Ako ang pangalawa sa aming magkakapatid.
Uy.
Ako si Lola Niguro.
Bakit nandito ka, Lola Niguro? Ay, Niguro! Bakit nandito ka?
Kasi may nalalaman ako sa iyo, Leche ka.
Uy.
Na ano?
Ate pala, sorry.
Na ano?
Ikaw, pinagbabawalan mo daw at pinaghihigpitan mo daw ang ating apo.
Teka, mamaya ate. Sino ba ito mga kasama mo?
Tingnan mo!
Ay.
Ay?
Ay, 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 ay. Lumipad.
Mamaya.
Ay, lumipad.
Oh, sakit. Ako si Lola Nigo.
Ha?
Ako si Lola Nigo.
Bakit gola? Ba't kulang?
Kulang sa ligo.
Mukha nga, nauna pa sa'yo yung
Kaya pala naligo yung sapatos mo. Lola Nigo, bakit ba nandito kayo at sino to?
Ay, nako. Tingnan mo!
Ako si...
Ay, ay, ay!
Ako si... Lola. Ni. Hula mo.
Nino, alam ko pangalan mo, tanga.
Ano?
Kapatid mo ko. Ikaw si Lola Nigori.
Alam ko.
Dahil mukha kang gorilya.
Bakit mo alam?
Bakit ba nandito kayo?
Dahil ate, minababalitaan kami na pinaghihigpitan mo ang ating apo.
Ano?
Nagsumbong sa atin ng ating apo.
Ito ba yung sinasabi mong pinagsumbungan mo, yung mga kapatid ko?
Bakit mo? Ate, sandali. Ay, ikaw pala yon.
Hoy!
Ay, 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 ay!
Yan ang napapala sa kalandian mo!
Bakit?
Ikaw, huwag ka na lapit ng lapit. Dito nga ka. Dito ka sa akin, best, best.
Uy!
Oh.
Bakit ganyan kayo tumanggap?
Bless, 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 bless.
Dahil ang pagtanggap,
Bigir.
Ay, ay, bineso!
Kaya maaga ka na bubuntis!
Ate!
Kaya maaga ka na buntis dyan sa kalandian mo! Kaya iniwan ka rin ng asawa mo!
Alo.
ate,
Ate, hindi masamang magmahal.
Mm-mm.
tama.
Tama ka. Hindi masama magmahal kung tama ang panahon.
Uy.
Bakit ano na bang panahon ngayon, ate?
Panahon na para maghiwalay kayong dalawa dahil mali ang panahon nyo!
Ate, kailangan natin sila bigyan ng respeto para respetuhin nila tayong matatanda.
Ate.
Tama.
Tama, ate.
Gusto mo ng respeto?
Oh.
Sige, tanong nyo kung mahal nila isa't isa. Sige.
Uy.
Mm, sige.
Ikaw.
Kilitasin mo. Ay, kilitisin. Mm.
Ay.
Hi.
Ano sa apa? Wala!
Ay, sorry!
Sige.
Magkaano-ano ba kayong dalawa?
Huh? Hindi natin kamag-anak yan.
Magkaibigan. Malinaw.
Mag...
Magkaibigan lamang.
Naniwala ka agad? Ha?
Bakit?
Kaya pala yung boyfriend mo noon, binigyan ka lang ng ice cream, sinubo mo agad.
Mali, mali.
Kasi ng tanong, mali ka ng tanong. Ako. May nararamdaman ba kayo sa isa't isa?
Walang nakakakilig.
Sumagot ka.
Wala pa.
Wala, wala! Wala pa, wala pa.
Wala.
Ibig sabihin, pwede pa sila, from magkaibigan, maging magkaibigan.
Oh my God!
Kita mo naniniwala ka agad.
Bakit?
Tinext ka lang nung lalaki mo. Niloda mo na 1.5.
Gwapo eh!
Uto-uto ka kasi.
Gwapo eh!
Ang dali nga.
Malis ka dyan. Ikaw, ikaw.
Gwapo eh!
Ang pogi mo.
Kailan kaya magmamahalan?
Ano magmamahalan agad?
As kaibigan. As kaibigan, kikilalanin.
Sagutin mo, sagutin mo. Ito bastos talaga eh. Nag-bless ka na ba? Ha?
Nag-bless.
Nakalimutan ko na na, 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 na kasi.
Sagot, sagot, sagot!
Yan ang problema sa'yo.
Mahal ko naman siya eh.
Ate, ate, ate! Ate, ate, madaming tao ate, madaming tao ate.
Bilang, bilang kaibigan po.
Ate, ate.
Ano yan?
Ate.
Ha? Yan ang mahirap din sa'yo. Ha?
Bakit?
Wala pa man nakapatong ka na.
Ikaw kasi hindi ka nabimbang.
Ate, kaya ka siguro nagiging masungit sa ating apo dahil tumanda kang dalaga. Kaya ka hiniwalayan dahil yung b*** mo nasa kilay mo.
Ikaw kaya ka hiniwalayan dahil bobo ka. Bumoto ka pero nagpatatak ka sa kilay mo. Ang sinasabi ko sa inyo, kaya hiniwalayan ko yung mapapangasawa ko dahil alam kong mali ang panahon. Dahil kung pinakasalan ko yon, kukunin lahat nun ng yaman ko. At yan ang nakikita ko sa'yo, Henrik!
Ate, ate, panahon pa ng kopong-kopong yun. Eh, mga bata to. oh.
Ate, may papamana ka ba sa ating apo?
Meron.
Ano?
<laughs> Baka hindi nyo naaalam ang kayamanan ko. Nakita nyo na ba yung bahay ko doon? Ha?
Meron ba?
Hindi pa, di ba?
Hindi pa.
Dahil 1,562 ang bahay ko.
Ha?
Ha? Ang dami.
Ikaw ate kasi na, yung hinanakit mo sa buhay, dinadala mo sa apo natin eh.
Tama.
Tama na yan, mag-group hug, group hug na tayo.
Group hug.
Group hug, group hug, group hug.
Hoy! Hoy!
Ate, tama na.
Ate, masyado lumalapit yata ate.
Nag-basketball lang kami, pero iba na yung binola mo. Sige, sa huling pagkakataon, para malinawan lahat. Kayo, doon kayo. Sa hindi nakakaalam, ngayon pala manakita mga lola, ako ang panganay dito. Ikaw ang pangalawa, ikaw ang pangatlo, at ikaw ang pang-apat.
Yes. Pangatlo ko ate.
Ngayon tatanungin kita, Bill, ano yan?
Ay, sorry ate. Ah, sorry, sorry ate.
Ngayon, tatanungin kita, malinaw at klaro, may gusto ka ba sa apo ko? Konti.
Ate, ate, nagtatanong ka, nagtatanong ka, ate.
May gusto ka? Ano yung konti na yon? Paghanga po. Paghanga pala, di dapat meron ka din kay Lebron James.
Pangit nun.
Ikaw, may gusto ka ba dito?
Hinahangaan ko siya.
Saan mo hinahanga to? Hangal to! <laughs> Walang kahit ano, anong hinahanga mo dito?
Siya kasi editor ni Sir Gavin.
O, ano nakakahanga doon? Ang dami na magaling mag-edit dito.
Bakit hindi sila yung kinuha ni Sir Gavin?
May point, ate.
Paghanga? Mula sa araw na to, walang paghangang mangyayari. Kung sino ang tututol, tatanggalan ko ng mana.
Uy.
Sino ang tututol? Ha? Wala. Kasi mga mukha kayong pera. Kaya ikaw, bibigyan kitang isang milyon, umalis ka lang sa pamamahay na ito.
Sama ko. Ay, sorry, te.
At para mabigyan ka ng leksyon, Lola Niguro, halika dito.
Ang haba pa pala.
Kung bakit Lola Niguro? <clears throat> Dahil ito ang magbibigay sa'yo ng karapatang edukasyon para sa pangayon.
Ang payo ko lamang sa'yo, huwag mong tanggapin ang pera. Palakihin mo pa to. Double it and pass it.
Tanggapin mo o hindi, dito na natatapos ang pag-iibigan nyo. Kaya ikaw, huwag kang aalis dahil dito ka lang sa mata ko at ikaw, hindi mo na makikita sa mata pa si Fujiko. Hindi ka na.
Apo.
Mag-anak, Bing?
Office? Kaya abangan sa mga susunod na kabanata kung may matutuloy bang pag-ibig o mamamatay si Lola Nigora.
Hindi ganon.
Sagabal ka sa kanila.
Hindi ganon. Ayusin mo.
Okay.
Mawalang ka mana.
Sorry. Abangan sa susunod na kabanata kung may matutuloy na pag-ibig o tuluyan na lang mamamaalam si Fujiko sa kanyang mga lola.